Okay mga paps, uh, ngayong araw mag-change oil tayo. Tapos bibigyan ko kayo ng uh, mga tips para ma-check nyo rin yung motor nyo. So unang-una mga paps, pagka nagbukas tayo ng drain plug, pag dito kayo sa may left side ng motor, dito sa may shifter side, ang gagamitin natin is fourteen millimeter na ano, na wrench. Tapos dapat papunta yan dito sa kaliwa. Yan. Gusto ko gusto ko kayong bigyan ng uh, tips paps sa pag-change oil para para ma-check nyo rin yung motor nyo. Lalo na dun sa may oil filter side. Kasi kapag ka, kapag ka may o-ring kasi doon na kailangan na hindi hindi mawawala dahil um, hihina yung oil pressure paakyat ng uh, makina. So itong oil natin mga paps, dahil may karga yung motor natin, medyo maitim talaga siya. Uh, ano na kasi ito eh, two thousand kilometers. Pero dapat mga one thousand five hundred kilometers lang ang change oil nito. Medyo tinamad kasi tayo nung nakaraan eh. So marami kasi tayong nakikita sa mga kaibigan natin na uh, may kulang dito sa ano nila, sa filter side. Kaya gusto ko makita niya. Okay mga paps, ito na, na-drain ko na yung oil ko. Yan. Na-drain ko na. So, ang um, gusto ko sabihin sa inyo mga paps, uh, pag nag-change oil kayo, lagi nyong titingnan yung o-ring dito sa loob.
Hindi ko lang alam kung nakikita, pero may o-ring po yan dito sa loob. Yan, itong itim na o-ring na to. Napaka-importante nito mga paps para hindi humina yung pressure ng oil paakyat dun sa uh, sa motor natin pa, para mag-circulate yung oil. Kasi ang oil natin paps is nandito yan ang gagaling sa oil pump dito, papasok dito. Ngayon pagka wala kasi ang o-ring niyan paps, uh, dito kasi yan magsisil sa butas na to. Ang position kasi niyan is nakaganon. So pag pas, pagpasok ng oil dito, galing dyan sa butas sa baba, may ipon siya. So magkakaroon siya ng pressure. Dito yun masasala mga paps, yung oil. Dito dapat pumasok yung oil. Tapos tatagos dito, pupunta dyan para mag-circulate. So kung wala kasi itong o-ring na to, tatakas kasi yung oil. So parang lulusot ulit siya dito, or kaya yung galing ng oil pump, uh, imbis na dito dumaan sa filter niya sa labas, ang mangyari magsusumiksik siya dito sa gilid. So hindi magiging tama yung flow ng langis natin. So i-check nyo to lagi mga paps, itong o-ring na to. So ito palang gamit kong oil filter is washable. Bali ano na to, uh, four years na to. Yung motor ko is maglilimang taon na kasi. So pinalitan ko siya nung mga ilang buwan pa siya. Itong oil filter na to is Scarlett. So far so good naman, wala namang problema. Tsaka nasasala niya pa rin yung mga dumi. Uh, tulad niyan, nasasala niya rin. Nakikita ko na nasasala niya. So para sa akin okay naman tong filter na to. Hmm, yun. Kada change oil ko lang, nililinisan ko lang siya. So kaya ako bumili ng gantong oil filter kasi minsan sa mga binibilhan ko ng langis, wala silang uh, binibentang filter na ano ng Raider, kaya yun. Kaya ko eh di magwa-washable filter na lang ako para di ako hanap ng hanap ng filter. So binili ko to noon halagang two hundred pesos. So hindi ko lang alam kung uh, ganun pa rin ang presyo nito ngayon. Kasi apat na taon na rin. So yun mga paps, oh, yung ano niya, dumi. Yan. Kailangan mo lang talaga siyang linisin ng maigi para makadaloy ulit ng maigi yung langis.
So yung tips ko sa inyo mga paps, uh, huwag niyong kakalimutan na tignan kung may o-ring pa kayo dito sa loob. Basta't pag nagkakalas kayo ng uh, oil filter, siguraduhin nyo na may o-ring kayo sa loob. Ito mga paps, gumamit ako ng gasolina para malinis yung filter. Ayan, ganyan lang ako maglinis ng washable filter. Kailangan makita mo yung filter na walang mga nanikit na alikabok. Okay. Ibabalik ko na to mga paps. So yun tip ko sa inyo paps. Uh, silipin nyo kung may o-ring pa kayo dito para hindi tumakas yung langis sa gilid. So yun na, kakabit na natin. Tapos nilagyan ko rin siya ng manipis na gasket maker para hindi siya mag-leak, kasi hindi natin to pwedeng uh, ang tawag nito, yung higpitan ng sobra. Kasi pagka hinigpitan natin ng sobra, yun yung madalas natin nakikita sa Facebook na naputulan. Kaya ganun. May araw naman yan mga paps, hindi kayo malilito. Yung araw nakaharap sa baba, nakatutok. So ang paghihigpit na natin ito mga paps na sakto lang. Basta, basta humigpit na siya, yun na yun. Huwag nyo nang masyadong persahin kasi baka maputulan kayo tulad ng mga iba na nakikita natin sa groups. Daliri lang yung pinang, pinang ano ko dito paps eh. Parang ganyan lang. Yan lang. Pagka kumapit na siya, okay na yun mga paps. Yan. Yan. Ayan. Okay na yan. So okay na tayo dyan. Balik na natin yung drain plug. Mga paps, sa pagbabalik naman ng drain plug, syempre unang-una punasan muna natin yung paligid ng butas.
Pag binalik natin to, uh, kung yung iba humihigpit, huwag niyong pipilitin kasi baka malustred. So yan, hand, hand muna yung gagamitin natin. Ganun. So ang paghihigpit din ito, saktuhan lang. Ganyan. Hmm. Okay na. <clears throat> Dito naman tayo sa ano mga paps, sa pagsasali ng oil. Hindi kasi ako bumabase sa ano, sa one point two o one liter o sa ibang sukat. Ang ginagawa ko kasi madalas mga paps, sasalinan ko muna siya ng one liter. Tapos papaandarin. Pagka paandar ko sa kanya, pag off ko sa kanya, kailangan nasa at least pangalawang guhit yung oil para <clears throat> alam kong yung oil ko nasa tamang level. Kasi kaya kasi to nilagay mga paps yung oil indi- yung oil indicator dito para makita mo kung nasan ng level ng oil mo. Diba ito? Nasa baba yung guhit. Ibig sabihin low na yung oil mo. Pag nasa gitna, uh, sa gitnang level yung oil mo. Pag nandito naman sa taas, so sagad yun, full. Kumbaga puno. So ang ginagawa ko kasi, uh, dapat nandito yan siya sa ibabaw konti ng gitna. So ito pa lang mga paps yung gamit ko. Castrol Power one, uh, ten W forty. So dalawang eight hundred milliliters ang binili ko. Sasalin ko muna ng isa. Yan, sasalin ko muna ito mga paps ha, yung isa. So makikita nyo dito mga paps, yung oil ko mababa pa sa kalahati. Wala na, wala pa sa gitna. So magdadagdag ulit ako ng two hundred milliliters muna.
One shift later.
So ayan na mga paps. Nasa taas na siya ng uh, second level. So ang gagawin ko muna, papaandarin ko muna siya.
So yun mga paps, no? Uh, pinapaandar ko muna siya para mag-circulate yung oil sa makina. Tapos mamaya maya i-off ko rin siya. So maingay lang talaga yung carb ko mga paps. At ito na po mga paps, in-off ko na siya. So nakikita nyo yung oil niya, walang wala pa rin nakikita. So ang gusto ko kasi kapag ka in-off ko siya, at least kahit nandito man lang siya sa gitna. So magdadagdag ulit tayo ng oil. Sana makatulong to sa inyo mga paps para tumagal yung buhay ng motor niya. Ganto lang, ganto yung lagi kong ginagawa sa motor ko kapag ka nag-change oil ako. Kasi mahirap pag nagkulang ng langis, maano tayo, ma masisira yung head natin, hindi makasirculate yung ano, ibang parts natin masisira. Kailangan nasa second level yan. At least man lang sapat yung langis natin. Kasi parang yan yung nagsisilbing dugo nung ano natin, ng makina. So ayan na. Nung nagdagdag tayo ng konti, andyan siya. Uh, dalawang eight hundred milliliters. So hindi ko alam kung nakikita. Ano ba? Yun. Parang four hundred milliliters lang ata to. Kalahati. So ang ginawa ko kasi sa motor, tinagilid-tagilid ko siya para madrain talaga ng ano yung langis na luma. Tapos tinanggalan natin ng oil filter. Tapos yun. So okay na mga paps. Yan. Okay na yan mga paps. So kita-kits ulit sa susunod na vlog.